Sa mga nagdaang taon, patuloy na pinapalakas ng Pilipinas ang kakayahan ng sandatahang lakas, lalo na sa larangan ng himpapawid. Isa sa mga pinakapinag-uusap ang usapin ngayon ay ang paghahambing sa pagitan ng fighter jet ng Pilipinas at ng MiG ng Russia. Maraming nagtatanong kung magtatagpo sa isang tunay na labanan ang dalawang ito, sino ang mananaig? Parehong may kani-kanyang lakas, teknolohiya, at disenyong pangdigma na ginawang simbolo ng kani-kanilang bansa. Sa kasalukuyan, isinasagawa ng Pilipinas ang A F P Modernization Program, isang malawakang programa para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Bahagi nito ang pagpapalakas ng Philippine Air Force P A F sa pamamagitan ng pagbili ng mga makabagong fighter jet upang mapalitan ang mga luma na gaya ng F A fifty P H, isang light combat aircraft mula sa South Korea. Ang F A fifty P H ay may bilis na umaabot sa Mach one point five at kayang magdala ng mga sandatang gaya ng A I M nine Sidewinder missiles at G B U twelve laser-guided bombs. Subalit, kahit moderno ito sa ilang aspeto, alam ng mga eksperto na kailangan pa ng Pilipinas ng mas mataas na antas ng eroplano upang makasabay sa mga bansang may advanced na air power. Samantala, ang Russia ay matagal nang kilala bilang isa sa mga pinakamalakas na tagagawa ng eroplano sa buong mundo. Ang kanilang mga MiG fighter jets ay itinuturing na haligi ng kanilang air defense system. Kabilang sa mga pinakakilala ay ang MiG twenty-nine at ang pinakabagong bersyon na MiG thirty-five. Ang MiG thirty-five ay may kakayahang lumipad ng hanggang Mach two point two five at may advanced radar system na A E S A. Bukod pa rito, mayroon itong fly-by-wire system at thrust vectoring engines na nagbibigay dito ng pambihirang liksi sa himpapawid. Kayang magdala ng mga sandata gaya ng R seventy-seven at R seventy-three air-to-air missiles at K H thirty-one anti-ship missiles, na may mahabang range at mataas na precision. Kung titingnan ang teknikal na aspeto, malinaw na mas malakas ang MiG sa ilang bahagi, mas mabilis, mas mataas ang altitude capacity, at mas marami itong armas. Ngunit hindi rin dapat maliitin ang mga posibleng bagong fighter jets ng Pilipinas tulad ng F sixteen Block seventy o kahit F fifteen E X, na pinag-aaralan ngayong bilhin ng bansa. Ang mga eroplano mula sa Amerika ay may matinding kalamangan sa electronics, communication systems, at electronic warfare capabilities, na mahalaga sa modernong uri ng labanan.
Sa tunay na labanan, hindi lamang lakas ng makina ang magtatakda ng tagumpay. Mahalaga rin ang taktika, kakayahan ng piloto, at suporta mula sa ground radar at command systems. Sa puntong ito, may kalamangan ng Pilipinas dahil sa alyansa nito sa Estados Unidos. Sa pamamagitan ng mga kasunduang militar at joint exercises tulad ng Balikatan, napapabuti ng mga piloto ng P A F ang kanilang karanasan sa complex combat scenarios na katulad ng aktwal na labanan. Ang Russia naman ay may advantage sa combat experience dahil ang kanilang mga piloto ay aktibong nakikibahagi sa mga totoong operasyon sa Syria at Ukraine. Ang ganitong karanasan ay nagbibigay sa kanila ng mataas na antas ng tactical na instinct at kakayahang mag-adjust sa gitna ng labanan. Pagdating sa gastos, mas mataas ang operational at maintenance cost ng MiG kumpara sa mga eroplano mula sa Amerika. Kadalasan, ang mga pyesa at support system ng MiG ay eksklusibo mula sa Russia, kaya mas mahirap para sa mga bansang walang direktang ugnayan sa Moscow. Samantalang ang Pilipinas, bilang kaalyado ng U S, ay may access sa mas maayos na supply chain, training, at after-service support. Kung paghahambingin sa kabuuan, ang MiG ng Russia ay mas malakas sa bilis at firepower, samantalang ang mga jet ng Pilipinas ay may bentahe sa intelligence, situational awareness, at network-based warfare. Sa panahon ngayon, kung saan ang digmaan ay hindi lamang tungkol sa barilan kundi pati sa impormasyon, ang kakayahang mag-integrate ng radar, satellite, at communication systems ay maaaring magpabago ng laban. Kung sakaling matuloy ang plano ng Pilipinas na bumili ng F sixteen V o kahit F thirty-five A sa hinaharap, tiyak na mababago ang balanse ng kapangyarihang panghimpapawid sa rehiyon. Ang mga ito ay may kakayahang mag-detect at umatake sa target bago pa man makita ng kalaban, salamat sa advanced radar at stealth design. Sa kabilang banda, hindi rin titigil ang Russia sa pagpapahusay ng kanilang MiG thirty-five at iba pang jets, kaya't patuloy na magiging mahigpit ang kompetisyon sa larangan ng air superiority. Sa dulo, ang tanong na, sino ang mananalo, ay hindi madaling sagutin. Ang resulta ng ganitong uri ng labanan ay nakasalalay hindi lang sa teknolohiya kundi sa estratehiya, pakikipag-alyansa, at kahandaan ng bawat bansa. Ang Pilipinas ay patuloy na umuunlad tungo sa pagiging isang bansang may kakayahang depensahan ang sarili sa himpapawid, habang ang Russia naman ay patuloy na nagpapatunay na sila pa rin ang isa sa mga pinakamalalakas sa mundo pagdating sa air combat technology.